Humirit si Albay Second Representative Joey Salceda sa pamahalaan na ipag-utos ang pagbabawal ng pagtitinda ng softdrinks malapit sa mga eskwelahan dahil sa kakapusan ng supply ng asukal. Ang proposal ni Salceda tungkol sa pagbebenta ng softdrinks malapit sa eskwelahan ay mungkahi upang hindi tuluyang bumaba ang supply ng asukal sa bansa. Ang pagnipis ng supply ng nasabing produkto ay nagdudulot ng pagtaas ng presyo nito sa mga pamilihan. Narito ang kanyang pahayag.
Uh, food inflation especially. Kasi yung energy inflation bumababa na. If you look at the C P I of uh, July, actually bumababa ng negative three percent, negative zero point three yung ating pong uh, energy inflation. Basically, yung, uh, so, yung halos limang sunod-sunod na baba po ng pump prices.
Ay, rollbacks. Oo.
Ang umaakyat po ay trigo, pandesal.
Oo.
Ang pangalawa po, uh, nasa eighteen percent. Ang uh, pangalawa po ay ang um, um, asukal, yung isa sa mga di ko maintindihan. Kaya nga po ang sagot po ng gobyerno ay mag-angkat ng three hundred thousand.
Oo.
Kaso sabi ko, dahan-dahan kayo dahil po sa lahat po ng mga produktong agrikultura, ang pinakamata, pinaka-labor intensive po ay asukal.
Oo nga.
So kung magpasok ka ng three hundred thousand at uh, pag bumagsak ang presyo, though it's good for consumers, so dapat siguro kailangan ng konting demand management. Uulitin ko po yung aking proposal na sana ipagbawal muna ang pagbenta po ng soft drinks sa tabi po ng eskwelahan. Kasi nga po, napakata, eighty percent po ng soft drinks, ang content po niya ay asukal.